Nakatapos na tayo mga kamamay doon sa bilihan ng harina. Didiretso muna tayo rito sa may ano, sa may bilihan ng itlog at saka ulam. Sa aming pang-ulam. Bibili muna at wala rin kaming rep. Ay, doon pala nakaparking si Kiko. Dito tayo. Oh, ang dami nakaparking na motor. Ang ganda, nilagyan ng parking. Ano. Oh, ang daming tao. <laughs> Ah, ang dami ng tao. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Gusto ni Mrs. ay isda. Hindi na puro prutas. Nandito ang aking suki sa may papunta rito. Ano ba pabili ni Mrs. kanina? Nalimutan ko na eh. Narin na yung suki. Tatanong natin kung magkano ng itlog. Ukay-ukay.
Yung pambisa akin na mantika, ay sir. Yung tangke na sa mantika.
Makakapambarat na ng itlog. <laughs> Ano ga? Mahal, mura.
Tomorrow is
Kalahati lang.
pero yun pa rin yung kunin mo.
Okay. Ganun ulit, lima. Lima pitaw na.
5 pitas, sige sir.
Bibili lang ako ng ulam ha.
Opo, opo, sige.
Bahala ka na dyan.
Ayusin ko lang.
Oh. Pwede na kaya ipasok ang motor ano? Hindi pa yata, mamamasige pa rito siguro.
May bantay pa, no?
May bantay pa eh.
Oo nga, eh, mahirap.
Hindi pa pwede.
Mahirap na eh.
Kaya nga.
Sige, ihatid na kita mamaya sa
Sige, sige, sige. Tingin muna tayo pang ulam. Hindi ko alam kung anong pabili ni nanay. Hindi ko alam kung anong pabili eh. Parang isda yata. Tingnan nga natin. Bili tayo ng isda. Pamprito ang gusto nun. Ay, galunggong ari eh. Ari, puro galunggong. Dapat yung malaki-laki.
Dalagang buko.
Kaliit eh. Hindi na medyo may malaki-laki. Gayon din eh.
Lapis na po, 124 na.
Bawasin mo na lang. Makulit ah. Oo, makulit. Alis ako. Good girl lang. Good girl. Good girl lang.
Galunggong.
Babe, dito ka.
Kalahati lang po ah.
Kalahati 100 pa.
100 kalahati. Kami, sandaan lang.
Galunggong. Ganda, sariwa.
1,000 yung semi.
Uy, kuya, pila pa yung malaki.
Ulo.
170. Kasi meron minsan wala. Baka bukas. Sak, ayam ka na.
170. Tanong dumikit ah.
8:30 po. Saan niyo, madam?
Saan niyo po? Tilapia po, bangos.
Magkano po, are?
140, sir.
140. Sige ba? Palinis.
78 pa lang.
Palinisin natin para hindi na lilinisin.
Sa inyo, madam?
Sir, 140? Hmm? May isda nga. Ayos.
Ito na lang po sa kabila.
Amoy isda nga. Gusto ni nanay ang galunggong. Pamprito. Hindi ko maisara. Palinis na natin para hindi natin lilinisin mamaya. Dami ang mga bangus. Sariwa ang isda rin. Ang ganda. May mga gata na rin.
Ulit ka na.
Ayos, linis na agad.
May tilapia, may bangos.
Ayan, meron na tayong galunggong. Ano na lang, kamatis para sa sausawan ng prito. Hindi ni, bibili tayo.
Kapatid.
Okay, malaki na yun.
Ha?
Kuya mo yun.
Boss yun lang, boss namin.
Ah, sabi ko,
Ah, ilan ba pwesto niyo?
yung lahat na nakikita mo kanila, hindi malalaki.
<laughs> Hindi kasi minsan na alam, ba't nandiyan pa?
Isa na po.
Ah, oo.
Ito lang sa akin.
Ilan ba ang ano? Ay,
May isa po, ano na lang, isa po na lang.
kaya pala minsan.
Ganda rin, sariwa-sariwa pati mga gulay.
Ano pa yan?
Okay lang yan, okay lang.
48 lang, boss.
48. Pwede ka makahingi ng 2 piraso nito. Para lang mapangpahanghang. <laughs>
Ha?
Nanghingi pa mamay ng sili. Pampaanghang. Magkano ay, mas? May pang-ulam na tayo mga kamamay. Tapos na ating pang-ulam. Isda na lang. Tapos na rin siguro itong itlog. Tapos ng itlog.
Tatanong ko pala kung pwede nang pumasok. Ano? Wala, itlog na.
Oh, sige sir.
Tingnan ko muna kung pwede nang pumasok. Tatanong ko kay boss. Para hindi na magano si bossing, magbuhat kami rin sa malayo. Tingnan natin kung pwede na. Malay mo. Tanong natin din kung pwede na ipasok. Okay mga kamamay, pinayagan tayo. Pinayagan tayo na maipasok yung ating motor kasi sabi ko magkakarga tayo ng 12 tray na itlog. Mahirap buhatin. Kaya <laughs> papasok natin, kuha natin si Kiko. Andiyan si Kiko, andito sa gilid. Hari. Hari si Kiko. Kakatapos natin talian. Narito yung lima sa loob. Dadaanan natin yung mga harina roon. Magkano lahat, are?
Kalate.
Sige.
Ano yung ano?
Ayan o. 2,880. 20 na lang, ano? Suklim 20 na lang. Makakauwi na mamay. Thank you. Send ulit.
Thank you, sir. Thank you.
Uwi na ako. Tara na.
Thank you, sir.
Yeah. Thank you, thank you. Buti pinayagan tayo kanina rito. Nakapasok. Dadaanan natin yung harina. Daming tao eh. Utay-utay. Baka tayo makasabay. Baka tayo makasabay ng ating mababait na bantay. Sir, thank you. Ah, suta rin na rin. Kaya na, pagkalaki-laki, eh, nakatumba eh. Oh. <laughs> Grabe.
Bakit tayo? Ay, sa suot na. Napakamaskulado eh. Maganda nga na rin, ginlagyan ng bubong ari palengke, ari ng bagong palengke, ng lumang palengke. Maganda na ngayon ang lumang palengke, hindi na katulad dati. Oh, naunahan pa siya nung isa. Paparking lang tayo rin eh. Narin na yung ating pinamili. Tatali muna natin. Lalagay po natin yung harina. Oh, pawisan na mamaya. Harina at saka yung pansit. Tingnan natin kung mailagay natin din sa ibabaw sa loob. Hindi natin ilalagay sa ibabaw sa loob.
Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location.
Taytay lang natin.
It's understood that Hollywood sells Californication.
Hindi ko na ilalagay. May laman na.
Play your surgeon very well to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging?
Low battery, please charge.
Hardcore soft porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Very big girl, be my fairy to the world, be my very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on the boulevard, it's Californication.
Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. In Cobain, can you hear the sphere singing songs off station to station? And Alderaan's not far away, it's Californication.
Nahari na sa harap. Ay! Patulak nga ako pre ng konti para bago natin kargahin.
Rolling river, loads of rage, control of population.
Woo!
Everybody's been there, and I don't mean no vacation.
Bigat pala. Kaya ka na. Yan. No. Sa'yo na.
Firstborn unicorn,
Thank you. Woo!
hardcore
Loaded na mamay.
Dream of Californication.
Loaded na mamay. Uwi na.
Dream of Californication.
Uwi na tayo.
Dream of Californication. Dream of Californication.
Kano kaya yun? Saging. Tanong ko nga. Sir, magkano yung saging? Malalambot po ba? Malambot. Pabalot ng tatlo. Yung 25. Alam mo, 30. Ah, sige, yun na lang. Basta malambot ano? Malambot. Ito yung nanay, malambot yung saging. Hindi tayo ng saging. Yung tatay, oh. Tatlong saging. Ito na ang gagawin natin tanghalian.
Destruction leads to a viral flood, but it also breeds creation. An earthquake's out to a girl's guitar,
Ay, sir, okay lang ba rin ano, yung pineapple na? Yung palamig na.
Tidal wave couldn't save the
Hindi natin ng palamig. Para wala na suklay.
Hey, I served him very well, the bravest smell of aging. Sicker than the firstborn unicorn. Hardcore softcore.
Ah.
Dream of Californication.
Ah. How?
Dream of Californication. Dream of Californication. Dream of Californication.
Ah, uwi na. Tara.
Dahan. Alright. Uwi na tayo.